Hello guys, magandang umaga. Kamusta na, kamusta na? Papasok ako ngayon ng trabaho at yan, magandang panahon. Meron nga pala tayong in-apply na camera replacement ulit sa GoPro. So ayan, nandito na ako sa workshop. Panibagong araw na naman ng trabaho. Good morning. So ayan guys, break time namin ngayon sa work. At ayan, nag-biscuit lang tayo tapos kape. ten o'clock na break time. fifteen minutes. So bale ito pala yung i-apply natin na camera replacement sa GoPro. GoPro Hero ten Black. Ang problema nito, hindi na siya nag-open kasi as per doon sa nabilhan natin, na laglag daw yata ito sa tubig. Kaya yun, hindi na gumagana. And kung mapapansin nyo, yan, may mga sign na ng kalawang sa loob. And yung battery niya, yun, di na rin gumagana. And nabili ko nga pala ito sa Brisbane nung nagpunta ako nung mahal na araw, Holy Week. Nung nag-meet kami ni Padi Tolitz. Shoutout sa'yo, Padi Tolitz. Ito na yung camera na binili natin doon sa Brisbane. And kaya nga natin binili to para i-apply natin ng uh, camera replacement sa GoPro kasi meron akong subscription sa kanila. At the same time, may mga kasama rin kasi itong accessories like yung uh, mic adapter, uh, charging hub, tapos dalawang spare na battery, tsaka housing. Hindi ko sigurado yung kung yung housing na yun is aluminum or plastic. Parang aluminum yata. Nandun sa bahay kaya hindi ko maipakita. So bali mamaya uwian, dadalhin natin to sa post office. So babalutin natin ito, tapos kukuha tayo dun ng isa pang uh, plastic na para sa parcel talaga kapag may papadala kang parcel. Kukuha tayo dun sa post office. Bale ito pala yung pinadala nilang return authorization para dun sa camera na in-apply natin for replacement. And ayan, galing siya sa GoPro. So bali i-attach ko to sa uh, package mamaya. So babalutin ko lang siya nito. Yan. So mamayang uwian, dadalhin natin doon. Okay pa sana to yung housing niya. Ang problema nga lang talaga, hindi na siya nag-o-open. Yung physical appearance niya okay pa. And yun, buti na nga lang meron tayong subscription sa GoPro. One year subscription. And kung maalala nyo, kung napanood nyo yung dati kong video, nag-apply na rin ako for camera replacement yung dati kong GoPro Hero eight Black. So na-approve naman tayo doon, and ito na nga yung kasalukuyan natin ginagamit, yung naging kapalit niya, uh, GoPro Hero eleven Black. And all good naman, okay naman yung unit. But, um, maraming beses na natin nagamit. And as per dun sa nag-assist sa akin na staff ng GoPro, ang ipapalit na nila dito sa GoPro Hero ten Black is yung latest na GoPro Hero thirteen Black. So medyo nag-upgrade. Ganon din naman yung dati, yung GoPro Hero eight Black ko. Ang pinalit na nila is eleven kasi wala nang stock na eight, nine, and ten. So pinaka, uh, mababang unit nila nun is, uh, GoPro Hero eleven Black, kaya yun yung na-receive natin. And ngayon nga mag-apply tayo ulit GoPro Hero ten Black, at ang ipapalit na nila is yung thirteen. Sayang lang kasi hindi umabot yung request ko sa kanila na ang ipalit nila is yung limited edition nila ng Hero thirteen, uh, Forest Green. Bale, green yung kulay ng camera, tapos limited edition lang siya. So sayang di tayo, uh, umabot kasi nung time na nag-request ako sa kanila is on process na daw yung replacement ng aking GoPro Hero ten Black ng GoPro Hero thirteen Black. So sayang, limited edition pa naman yun. Kain tayo ng lunch, guys. Munggo, tsaka nilagang itlog ang ulam. Hmm. Hmm. So gulay-gulay tayo ngayon. Nilagyan ko lang siya ng ampalaya, tapos uh, tawag dito, pechay. Tapos sinahugan ko ng manok. Bali one o'clock pala yung break time namin, tapos thirty minutes lang.
Pero ang out kasi namin sa hapon, four oh six ng hapon. Tapos ang pasok namin sa umaga, alas otso. Kaya yung break time namin sa tanghali, thirty minutes na lang. So ayan, nakatapos na akong kumain at papahinga tayo. Meron pa tayong ten minutes bago mag one thirty. So ayan guys, uwi na naman. Nakatapos na naman ng isang araw sa trabaho. At yun nga, eh, didiretso natin to sa post office. Itong ating i-apply, in-apply na camera replacement sa GoPro. Let's go! Ay, thank you Lord. Nakatapos na naman po ng isang araw sa trabaho. Maraming salamat po. So, andito na tayo sa post office.
A few moments later.
So ayun guys, na idala na natin sa post office yung ating camera. Yung GoPro Hero ten Black natin na pinapalitan natin sa GoPro mismo. And ito yung resibo natin. Bali, ang binayaran ko sa kanila is eleven dollars para dun sa pag-send shipping fee. Mas mura kumpara dun sa dati, yung nauna kong pinalit, yung Hero eight Black. Kasi sa kabilang post office ako nagpunta nun, sa may town, malapit sa Big W. Ang binayaran ko yata dun is fourteen dollars, so may three dollars na difference. So, yun. Ah, uh, di ko alam, di ko sigurado kung gaano katagal darating yung kapalit na camera. Pero pagkakaalala ko kasi, yung dati is after two weeks tsaka lang siya dumating. So ngayon, ano bang date ngayon? fourteen. So mga first week of November na siguro ang dating ng camera. So i-update ko na lang kayo kapag dumating na ulit yung camera.
Three weeks later.
Hello guys, magandang araw. Update tayo dun sa GoPro Hero ten Black na in-apply natin ng camera replacement sa mismong GoPro. So finally, ngayong araw na yung estimated delivery niya, and mabuti na lang wala tayong pasok sa work kasi naka-day off ako ngayon. Kaya marireceive ko siya personal pag dumating yung magdi-deliver. And halos isang buwan din yung naging uh, proseso or yung tagal bago natin ma-receive yung bagong GoPro Hero thirteen Black natin. So tama yung narinig nyo, GoPro Hero thirteen Black na yung ipapalit nila dun sa GoPro Hero ten Black natin kasi wala na yata silang available ng Hero ten tsaka ng Hero eleven. Unang ino-offer nila sa akin is yung twelve. Yun nga lang, yung twelve kasi walang, anong tawag dito? Walang navigation. So sabi ko sa kanila, kailangan ko yung may features na may navigation. So ang in-offer na nila is yung GoPro Hero thirteen Black, yung pinaka-latest nila. Oh no, hindi pala yun yung pinaka-latest nila kasi meron silang bago ngayon na uh, three hundred sixty degree camera, yung Max two yata. Tapos meron pa yung isa maliit na unit na meron sila ngayon. Pero yun nga, GoPro Hero thirteen Black yung ipinalit nila dun sa camera natin. Yun, halos isang buwan yung naging process o yung naging tagal bago natin ma-receive yung ating camera. Kasi in-apply natin siya September twenty-eight at ang date na ngayon is October twenty-four. So in-apply ko siya ng September twenty-eight. Tapos pinadala ko yata sa kanila yung lumang camera September fourteen. Tapos uh, na-receive yata nila October twenty. So halos isang linggo. And yung araw din na yon, October twenty, nagdeduct na sila ng payment doon sa bank account ko. Tapos October twenty-two, nag-update si post office na yung parcel nga natin na manggagaling sa uh, GoPro is na-labeled na nila nung sender. So estimated delivery dapat is next week. Pero kaninang umaga, nag-update yung post office na ngayon nga daw yung estimated delivery ng ating parcel mula sa GoPro. Kaya hinihintay natin ngayon. At ang oras na ngayon is alas onse ng umaga. So maya maya andito na yon. Pero habang hinihintay natin, magsasalang muna ako ng kanin kasi magtatanghalian na. At kung mapapansin nyo, andito yung ating portable power station na binili natin sa Bluetti kasi gagamitin natin siya pagluto ng kanin sa rice cooker. So gumagana siya sa rice cooker guys kasi ang maximum watts lang yana, yata nito is three hundred sixty-eight to four hundred watts. Eh, ang kaya nito is one thousand eight hundred watts. So, kaya niya yung ating rice cooker. So, ginamit ko na rin niya kahapon sa pagluto nga ng kanin. Kahapon ng umaga. So, ngayon gagamitin ulit natin. So, mag-uunab lang muna ako ng bigas.
So bale yan guys, naka-turn on na yung ating rice cooker. At kasalukuyan siyang nagkukonsume ngayon ng uh, three hundred eighty-eight watts. Eh, ang maximum nitong ating rice cooker is four hundred. So halos ma-reach niya yung ating maximum watts. And, and sixty-six percent yung ating battery. So observe natin kung gaano katagal uh, or ilang percent yung makukonsume niya bago maluto yung ating kanin. So ayan guys, bumaba na siya sa sixty-three percent yung ating uh, portable power station, itong percentage niya. At ngayon ang nakukonsume niya na lang is three hundred eighty-one. So sa loob pa lang yan ng mga apat na minuto yata. Kasi sinalang ko siya eleven sixteen. Tapos ngayon ang oras na is eleven twenty ng umaga. So observe natin kung gaano katagal and kung ilang percentage yung magiging or yung matitira dito sa ating portable power station bago maluto yung ating kanin. And ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda ng panahon ngayon. Napaka tindi ng sikat na araw. Alas onse ng umaga.
A few moments later.
So ayan guys, na-receive na natin. Dumating na yung ating parcel. At uh, tingnan natin dito kung nandito pa yung nag-deliver. Ayan yung nag-deliver sa labas. So finally, ito na yung ating bagong GoPro Hero camera. Hero thirteen Black. So gagawin natin ng separate na video unboxing. Ayos! GoPro Hero thirteen Black. So ayan guys, malapit na maluto yung ating kanin. At tingnan natin itong ating portable power station. So sa ngayon, nagkukonsume na lang siya ng thirty-five, thirty-four, ayan. Nagpa-fluctuate siya yung kanyang wattage. Tapos ang natitirang percentage na lang ng ating portable power station is forty-eight percent.
And ang oras na is eleven forty-six. So sinalang natin ng eleven sixteen yata. So halos mga thirty minutes or thirty minutes yung lumipas. At ayan, nag-notice na rin yung ating, uh, apps, post office. Yan. Your parcel from GoPro has been delivered. So yun na yung dumating na parcel yung na-receive natin. So ayan, hindi na natin hihintayin na mag-zero dito sa kanyang output. Tatanggalin na natin. Kasi maluluto naman ng kusa yan kasi nasa warm na tayo. And mainit pa naman yung kanyang, uh, pinaka-base. So maluluto pa yan ng husto. Kahit na nakatanggal na tayo dito sa ating portable power station. So pindutin natin to. So ayan, nag-zero na siya. Pwede na natin tanggalin to. And off na natin tong ating power portable station. Ngayon ko na pala i-unbox yung ating parcel na dumating. Kasi na-excite ako. At ito nga siya. Yan. So ayan guys, umpisa na natin i-unbox tong ating na-receive na parcel mula sa GoPro. And then pagpasensyahan nyo na yung ingay kasi malapit tayo sa car wash. Hindi ko sigurado kung naririnig sa ating video yung napoproduce na ingay ng car wash sa labas. So umpisa na natin. Hindi ko alam kung ano yung mga kasama niyang accessory, kung meron man. Kasi dati yung GoPro Hero eleven Black natin may kasama siyang battery, tapos yung pouch, tapos yung, uh, stand na maliit. So ito yung unang bumungad sa atin. Uh, takpan lang natin yung details. So yan. Galing siya ng GoPro. Packing slip. Sa loob niya meron pang isang box ulit. Yan. So ayan siya guys. Uh, kita ba? Masyadong malabo yata. So Hero thirteen Black warranty replacement. So buksan natin. Ito na nga lang. Susugatan pa tayo sa GoPro. Yun oh.
Ah, so ganito lang siya. Wala siyang kasamang ano. Wala siyang kasamang pouch ba yung tawag dun? Ayun oh. Hopefully lang may kasamang ano. May kasamang battery. So kung napanood nyo yung unboxing nung itong GoPro Hero eleven Black ko na na-receive din natin sa kanila sa GoPro. Meron nung kasamang lagayan maliban sa ganito. Tapos may kasamang battery. Tapos meron din yun nga yung maliit na stand. Pero ngayon talagang unit lang, tapos meron naman sigurong battery kasi medyo may kabigatan siya. So possible na may battery siya. So ayan siya guys. Ito lang ang kasama niya. Wala nang iba. So ayan, naka seal pa siya. May mga plastic pa sa kanyang lens, sa kanyang screen. Ito rin sa kanyang kabilang screen, sa back screen. So ayan yung itsura niya guys. Ayan. thirteen black. And tingnan natin kung may battery. For sure naman meron yan. Paano nat- Ah, wala! Yun lang. Walang kasamang battery. Pero okay lang. Bilan na lang natin. Kasi itong ginagamit natin na pang-record ngayon, itong GoPro Hero eleven Black, nung na-receive natin sa kanila, may kasamang battery, may kasamang uh, lagayan. Pero okay na rin. At least naka, ano tayo, latest model na tayo ng GoPro. So hindi pa na natin magagamit to. <laughs> Kasi walang battery. Kagandahan lang din dito guys, meron na siyang ano, itong mounting niya dito sa ilalim, magnetic na rin. And pwedeng yung usual na mounting ang ikabit mo. Ganyan. Pero ngayon kasi meron na mabibiling uh, magnetic na mount. Mas madali na siyang i-mount and i-unmount compared dito sa eleven natin na uh, kailangan pang screw. So yun lang, medyo nag-expect lang tayo na may kasamang ano, battery. Yun pala wala. Pero kung papakiramdaman mo yung weight niya, parang may battery sa loob eh. Medyo nagtipid sila ngayon ha. Sabagay, pag binili mo kasi ito, ang halaga niya mga nasa five hundred.
A U D mahigit, mga five sixty pataas yata, parang ganyan. Battery tsaka itong mismong unit lang. So ang binayaran natin dito is one hundred sixty-three plus yung, uh, shipping fee na pinadala natin yung camera sa kanila. Nagbayad yata tayo ng dose, twelve dollars. So seventy-five dollars yung nagastos natin. one hundred seventy-five pala, sorry. So hanggang dito na lamang tong video na to guys. Uh, medyo <laughs> disappointed tayo dun sa na-receive natin na hindi naman totally disappointed. Uh, medyo nalungkot lang kasi walang kasamang battery. So hindi pa natin magagamit, hindi pa natin matetesting kung gumagana nga siya. Pero yun nga, masyado lang siguro tayo nag-expect kasi uh, nag-apply na rin kasi tayo dati ng uh, camera replacement sa kanila, and ito nga yung ginagamit natin ngayon na GoPro Hero eleven Black. And may kasama siyang battery. Meron din siyang uh, kasamang stand na selfie stick na maliit. Shorty ata yung tawag doon. Tapos may kasama rin siyang parang pouch maliban doon sa uh, kasama nung hat, ating GoPro Hero thirteen Black na lagayan. And yun nga, medyo nag-expect lang siguro tayo ng ganun din sa dati. Kaya yun, medyo nakakalungkot. Pero yun nga. So hanggang dito na naman itong video na to guys. Maraming salamat sa panonood and see you on the next one. Bye!